Pagkakalaman nga sa Lunes kung sino ang papasok sa second round ng playoffs sa Eastern Conference sa pagitan ng mahigpit na magkaribal na Orlando Magic at Cleveland Cavaliers. Una rito kanina nga ay nagawang maitabla ng Magic ang serye ng talunin ang Cavs sa score na one oh three to ninety-six. Nanguna naman sa opensa ng Orlando itong si Paolo Banchero, lalo na sa fourth quarter na nagpakawala ng kabuang twenty-seven points. Masaklap ang pagkatalo ng Cavaliers lalo na at nahabol sila sa serye. Maging ang fifty points ng All-Star na si Donovan Mitchell ay nasayang. Para naman sa Magic, kung sakaling makalampas sila sa Cavs ay usad sila sa unang pagkakataon sa semifinals makalipas ang mahigit sa isang dekada. Samantala naman, ikinagulat naman ng maraming mga fans at analysts ang pagsibak ng Los Angeles Lakers sa head coach na si Darvin Ham. Ito'y kasunod na rin ang kabiguan ni Ham na dalhin sa next round ang Lakers sa dalawang magkasunod naman na season. Ang pagtanggal sa coach ay sa kabila na may dalawang taon pa itong kontrata. Nagpaliwanag naman si Rob Pelinka, ang Lakers Vice President of Basketball Operations and General Manager, napakahirap ng desisyon na pagtanggal kay Coach Darvin. Kaya naman labis ang kanilang pasasalamat. Gayunman ito raw ang pinakamainam nilang desisyon matapos ang naging resulta ng kanilang kampanya ngayong season. Kung maalala, si Lakers Coach Darvin Ham ay dati na rin naging P B A import noong taong two thousand six. Para sa Sports Balita, ito si Radyoman Elmar Acol, Tatak R M N.